Hello po mga ka-YouTubers. Ang video po ito ay isa pong introduction po sa video at isa na rin po itong pasasalamat ko po sa mga naunang nag-subscribe po sa akin, mga nanood po ng video ko sa Palawan po, yung aking gala doon, yung vacation in Palawan nitong May hanggang June 2024. Salamat po sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-share, comments sa aking pong video. Sa susunod po mga video po natin ay nauna na po yung aking trip to Palawan, vacation, yung mga gala. Sunod po natin, magdadagdag po tayo ng mga topic na tulad po ng mga inspirational quotes, explain po, with explanation ng gagawin natin para sa mga anong day. Upload po natin yung iba po videos katulad ng mga iba pang travel ko sa ibang lugar at yung mga children's video, na experience mo natin po ang mga natin mga kabataan na yung ano natin po eh mga paggawa ng mga bangkang papel. Wala para may turo niyo sa mga anak ko, sa mga apo niyo, mga paggawa ng mga star sa mga goma. Yan, i-discuss po natin later po yan. At sa mga ibang comedy videos na lang po para medyo madagdagan mo yung mga ano natin, mga content, no? Papasalamat po ako sa mga nanood, subscribe, at kung nadadaan po sa inyo po ito, hindi pa kayo susubscribe, eh pasubscribe na lang po. <laughs> At watch po yung mga video ko. Medyo ano natin, medyo improve po natin sa mga susunod na mga video. At sa aking mga na-experience sa Palawan is maganda po yun. Maganda po doon.
Sa susunod na lang po mga videos. Pa-like, share, subscribe na rin po sa aking channel at Yanols 1611 po sa YouTube. Aking pong FB account ay Noli S. Gilladuga. At ang aking TikTok ay at Yanols 1611. Hanggang sa susunod na lang po. Marami pong salamat. At sana po mabuhay po tayong lahat. Paalam.